Ang pangingisda ay masaya at nakaka-relax, ngunit minsan may mga sandali na nakakapanginig ng puso at nakakalito na kaganapan na maaaring gumulat sa mga beteranong mangingisda, mula sa mga nanghuhuli ng nawawalang bagay hanggang sa mga pagkakamali sa pangingisda ay narito ang mga kakaibang sandali sa pangingisda na nakuhanan ng kamera. Number 10. Pagtawid ng mga isda. May mga bagay na mahirap ipaliwanag, kagaya na lamang nito, ang kakaibang pangyayari ay nangyari tuwing bumabaha, lalo na sa mga lugar kung saan madalas mag-overflow ang mga ilog. Halimbawa na lang ang Skokomish River sa estado ng Washington na kilala sa taunang migration ng salmon at kadalasang pagbabaha. Ang ilog na matatagpuan sa timog kanluran ng Seattle ay isa sa pinakamadalas na binabahang mga ilog sa kanluran ng Washington tuwing malakas ang ulan, lalo na mula sa katapusan ng Oktubre hanggang Disyembre. Ang ilog ay umaapaw at nagdudulot ng baha sa mga kalapit na kalsada na nagbibigay daan sa kakaibang tanawin ng mga isda na tumatawid sa kalsada. Ngunit bakit nga ba sila tumatawid sa kalsada? Ito ay dahil sa migration. Ang mga isda ay bumabalik sa ilog upang magparami matapos ng ilang taon sa karagatan. Ngunit kapag bumabaha ang ilog ay nagbabago ang level ng tubig na siyang dahilan kaya tumatawid ang mga isda. Sinusundan ng mga isda ang daloy ng tubig kung saan maaari silang tumawid patungo sa ibang lugar. Number 9. Ang remora. Nakachamba ang mga ito at nakakuha ng isang remora. Oo, ang isdang ito ay madaling kumapit sa mga iba't ibang bagay, kabilang ang balat ng tao. Ang mga remora ay mga hayop sa karagatan na may haba mula 30 hanggang 90 sentimetro. Madali silang makilala dahil sa isang pampatagilid na hugis itlog sa itaas ng kanilang ulo. Ang mga isda na ito ay may kakaibang pamumuhay na kadalasang makikitang nakakabit sa mas malalaking hayop sa karagatan tulad ng mga pating, balyena at kahit mga pawikan. Pero bakit nga ba nila ito ginagawa? Ang sagot ay nasa paraan ng kanilang pamumuhay. Ginagamit ng mga remora ang kanilang mga host para sa transportasyon, proteksyon at pagkain. Sa pagkakabit sa mas malaking hayop, ay nakakapunta sila sa malalayong lugar sa karagatan nang hindi naglalaan ng maraming enerhiya. Ang relasyong ito ay kilala bilang commensalism, ay nangangahulugang ang remora ang nakikinabang habang ang kanilang host ay hindi naapektuhan. Upang mapanatili ang kanilang paraan ng pamumuhay, ay gumagamit ang remora ng suction cup sa kanilang ulo. Sa pag-ikot pabalik, nadagdagan ng remora ang puwersa ng suction na nagbibigay sa kanila ng mahigpit na pagkapit sa makinis na balat ng isang dolphin o sa magaspang na balat ng isang pating. Ito ay lubos na epektibong sistema nagbibigay daan sa remora upang madaling makakalakbay sa mga karagatan at syempre nang hindi nasasaktan ang kanilang host. Number 8. Isda sa disyerto.
Hindi ka talaga niloloko ng iyong mga mata. Nakatingin ka ngayon sa isang disyertong may napakaraming isda. Tama ka sa nakikita mo. Kaya bakit at paano kaya nangyayari ang bagay na to? Iniisip ng ilang tao na marahil ay natuyuan ang malapit na ilog at ang mga kawawang creature ng karagatan ay ang natirang buhay. Ngunit hindi gaanong pinauubaya ng paliwanag na to. Hindi ito inilalarawan kung bakit pababang kumikilos ang mga isda. Maaari bang naghahanap ang mga isda ng bagong tirahan? Ayon naman sa ibang posibilidad, marahil ang isang truck na nagdadala ng mga isda mula sa hatchery ang aksidenteng nagbukas ng valve nang hindi sinasadya habang ito'y nagmamaneho. Ang aksidente ay maaaring nagresulta upang maghanap ng tubig ang mga kawawang isda. Number 7. Buck sa dagat. Nakatingin tayo sa videong ito na kung saan ang isang usa ay nasa gitna ng karagatan. Ang mangingisdang ito ay naguguluhan rin. May mga pagkakataon kung saan napupunta ang mga nilalang na ito sa malayong karagatan. Ngunit bakit at paano napadpad sa ganoong kakaibang lugar ang mga hayop na ito? Una, tanggapin natin na ang mga usa, kasama na ang mga buck, ay mahusay na mangingisda. Kilala sila na sumisisid sa mga ilog at lawa upang makatakas sa mga predator, hanapin ang pagkain o makahanap ng kasamang mag-aalaga. Gayunpaman, ang pag-encounter sa kanila sa karagatan ay isang pambihira at kadalasang nakakabahalang pangyayari. Isa sa mga dahilan kung bakit maaaring mapadpad ang mga hayop na ito sa karagatan ay dahil sa pagkakaligaw o dahil sa mga predator. May mga kahangahangang pagkakataon kung saan napagtanto ng mga surfer o mangingisda na ang hayop na ito ay isang halimaw sa karagatan. Marami naman ang nag-aalala na baka mawawala ng lakas ang kawawang hayop at biglang malulunod. Dahil sa kabutihang palad ng mga mangingisdang ito ay tinulungan nila ang kawawang hayop na maisakay sa bangka upang madala pabalik sa lupa. Kaya kung makakakita ka ng usa na nalulunod at malapit sa karagatan, ay magandang idea na makipag-ugnayan sa lokal na wildlife center upang matulungan ang mga hayop bago sila mawala ng lakas sa gitna ng karagatan. Number 6. Jumping fish. Narito na naman ang isang kakaibang video. Ito ay isang tipikal na kilos ng carp. Sa videong ito ay makikita natin ang Asian carp. Ang tanyag na kilos ng mga carp ay ang kanilang pagtalon mula sa tubig, lalo na kapag nabibisto. Maaaring mangyari ito dahil sa iba't ibang uri ng stimuli tulad ng mga bato sa tubig, ang ingay ng ilisin ng bangka, o kahit ang paglanding ng isang grupo ng gansa sa tubig. Ang mga carp ay kumakain ng zooplankton malapit sa ibabaw ng tubig, ay sobrang sensitibo sa kahit anong paggalaw at ang kanilang reaksyon ay maaaring maging napakadramatiko. Alam nilang tumalon ng mataas na 10 talampakan sa ere. Bagaman mukhang nakakatawa, ay malaking panganib ito lalo na sa ibang mangingisda.
dahil posibleng bigla na lamang silang tatama sa mukha ng isang tao. Ang biglang paglabas na tumatalong isda na may timbang na 10 hanggang 20 pounds ay maaaring magdulot ng pinsala at sugat. Marami ng kaso kung saan ang mga tao na walang kaalaman sa pagtalon ng mga isda ay siguradong manganganib. Number 5. Message in a Bottle. Isipin mo na tahimik kang nangingisda sa Solomon Island sa Maryland at bigla mong natagpuan ang isang piraso ng kasaysayan na lumulutang sa tubig. Ito ay eksaktong nangyari kay Gregory Delicio, isang mekaniko mula sa Alexandria, Virginia, habang siya ay nasa isang pangingisda. Si Delicio, isang masugid na mangingisda, kadalasang nagtatanghal ng kanyang libreng oras sa pamamagitan ng pagkakayak at pangingisda sa Cheapsake Bay. Ngunit sa partikular na araw na to, ang kanyang pangkaraniwang pangingisda ay naging isang di inaasahang pakikipagsapalaran. Matapos ng pangingisda ay napansin ni Delicio ang isang malaking bote na lumulutang malapit sa isang baybayin. Sa unang tingin, akala niya na ito ay mga basura at inalis niya ito mula sa tubig upang itapon ng maayos. Ngunit habang lumalapit, ay napagtanto niyang hindi ito simpleng bote. Sa loob nito ay may mga balangkas at isang maliit na supot. Sa pagsusuri ni Delicio sa bote, natuklasan niyang ito ay bahagi ng isang alaala para kay Ray McDennis, isang lola na namatay noong Enero 2021. May isang sulat sa loob ng bote na humihingi na ang sino man ang makakakita nito ay palayain ito pabalik sa karagatan. Sumunod si Delicio sa isang kontak na numero na kasama sa alaala. Nagpahayag ng malalim na pasasalamat sa miyembro ng pamilya na kanyang nakausap na nagsabi na ginawa niya ang kanilang Thanksgiving. Binago nito ang masamang kapalaran ni Delicio na nagbigay sa kanya ng damdaming kaligayahan kahit sa kabila ng kanyang pagiging kapuspalad. Dahil determinado na igalang ang hiling ng pamilya, inilabas ni Delicio ang bote pabalik sa ilog. Umaasa na ito'y magpapatuloy sa kanyang paglalakbay. Maaring abutin ang karagatang Atlantiko ang bote na ito na inihagis mula sa Seahorse Beach malapit sa Cheapsake Bay ay nagdadala ng alaala ng isang minamahal at ng paggalang ng isang estranghero na nakakakita dito. Number 4. Ang kapalpakan. Hindi natin maiiwasan na may mga sandaling tayo ay nagiging lutang. May mga pagkakataon din na nagiging hangin ang ating pag-iisip. Ngunit napili ng lalaking ito ang maling lugar at maling oras para sumablay. Normal para sa mangingisda na kumuha ng larawan ng kanilang nahuli. Siyempre, para ito sa social media. Ngunit nagkamali ang lalaking ito matapos kumuha ng larawan. Sa halip na ibalik sa tubig ang isda, sa halip na isda ay naibato niya ang kanyang cellphone.
Number 3. Fish with headlights. Nakatingin ka sa isang tunay na isda na tinatawag na flashlight fish. Ang mga maliliit na isdang ito na makikita sa tropical na mga tubig ay may nakakamanghang kakayahan na mag-produce ng liwanag. Paano nga ba ito nagagawa? Ang flashlight fish ay may espesyal na mga organ sa ilalim ng kanilang mga mata na naglalaman ng bioluminescence na bakterya. Ang bakterya na ito ay naglalabas ng liwanag sa pamamagitan ng isang kemikal na reaksyon na katulad kung paano umiilaw ang alitaptap. Ang isda ay kayang kontrolin ang liwanag na ito sa pamamagitan ng pagbukas at paglulubog nito. Ginagamit ang kakayahang ito para sa iba't ibang layunin tulad ng komunikasyon, paghahanap ng pagkain at pag-iwas sa mga predator. Ang komunikasyon sa anyo ng liwanag ay nagbibigay daan sa kanila na makipagtulungan na nagpapalakas ng kanilang kaligtasan sa mga masalimuot na kapaligiran. Ang kakayahang ito sa pagkontrol ng liwanag ay nakakatulong sa flashlight fish na maging matagumpay sa kanilang tirahan. Ang mga isdang ito ay makikita sa iba't ibang uri ng habitat, bagaman kadalasang iniuugma sa mga malalim na bahagi ng karagatan. Makikita sila sa mga coastal na lugar at coral reef. Ang pagkakaroon ng kanilang sariwang seleksyon sa habitat ay nagpapakita ng kanilang kakayahan na mag-angkop sa iba't ibang ekosistema. Number 2. Fish Tornado. Ang fish tornado ay parang bagay na mula sa isang mundong pantasya, ngunit ito ay isang totoong pangyayari. Tingnan mo na lamang ang diver na nahuli mismo sa gitna nito, araw-araw sa karagatan, at kung minsan ay libo-libong yellowfish tuna ang gumagalaw sa isang nakakamangha at hipnotikong formation na lumilikha ng isang pabilog na kumpol na tila isang tornado. Ngunit bakit nga ba gumagawa ng ganito ang nakakamanghang nilalang? Ang yellowfin tuna ay kilala sa kanilang bilis at kasiglahan na napakahalaga sa kanilang kaligtasan. Ang fish tornado ay hindi lamang isang kakaibang palabas. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Isa sa mga dahilan ng ganitong kilos ay depensa. Sa pamamagitan ng paglangoy ng maayos na nabubukod ang isa't isa, lumilikha ang mga yellowfin tuna ng isang ilusyon na gumugulo sa pagsusumikap ng mga predator na markahan ng isang tanging isda. Ang taktikang ito ng kaguluhan ay nagpapatunay ng kanilang katalinuhan at instinct para sa kaligtasan. Para may karagdagang dahilan pa, ang fish tornado ay nakakatulong din sa pagkain dahil sa pag-ikot. Number 1. Ang Sirena. Ang mga isdang ito ay kasalukuyan nag-i-enjoy nang biglang makita ang kalahating tao at kalahating isda. Ito ay walang iba kundi ang sirena. Ang sirena ang mga alamat na nilalang sa ilalim ng tubig na may katawan ng isang babae at buntot ng isang isda ay nagbibigay ng labis na pagkakamangha sa imahinasyon ng tao sa loob ng mga siglo. Ang kanilang kasaysayan at kahulugan sa kaisipan ng publiko ay umaabot sa iba't ibang kultura at panahon.
Ang mga pinakamaagang kwento ng sirena ay maaring sundan pabalik sa 1000 years CE, kasama nga Babyloniang Diyos ng karagatan na sina Winosi at Atargatis. Mula noon, ang folklore ng sirena ay lumitaw sa bawat panahon at kultura, mula sa sinaunang Gresya hanggang sa Victorian England. Ikalabing siyam na siglo, hindi lamang ang mga sirena ang naging paksa ng folklore at mitolohiya, kundi regular din silang nagiging bahagi ng sining, literatura, musika at kahit sa balita, kung saan inuulat na may mga nakakakita ng mga mangingisda sa mga sirena, bagamat madalas itong tingnan na may pag-aalinlangan, kung minsan ang mga ulat nito ay inilabas bilang katotohanan. Halimbawa, noong 1809, ang konsepto ng mga sirena bilang magandang kanluraning kultura ay maaring na-influence ng mga sirena sa mitolohiyang Griego na orihinal na inilarawan bilang mga nilalang sa kalahating ibon, ngunit sa huli naisipan na kalahating isda. Sa panahon ng Kristiyano, ang mga historikal na ulat ay kasama na rin, kabilang na ang mga inuulat ni Christopher Columbus sa kanyang pagsusuri sa Caribbean na maaring pagpapakita na sa dugong o katulad na hayop sa ilalim ng tubig. Kahit na walang malinaw na ebidensyang sumusuporta sa kanilang pag-iral, ay may mga ulat pa rin na nagpapakita sa mga sirena hanggang sa kasalukuyan.